Ang galing! Oh, ang galing, oh. Oh, kita mo yan? Kita mo yan? Kita mo yan? Yan. Oh, di ba? Ang galing! Ang galing! Oh, di ba? Ang galing! Takbo, takbo mga supot! Takbo! Takbo, kapatid! Sana yung kapatid ko? Tumakbo ka na, kapatid!
Daddy, chill.
Kapatid! Tumakbo ka na, kapatid! Tumakbo ka na! Tumakbo ka na! Sige, kapatid! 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 Pakitan mo! Ah!
Ang galing! Ang galing!
Oh, ganyan na <laughs> si Silong. <laughs> Tarantay, no?
Bobo ang puta.
Pasok, pasok, pasok. Yan pa, pre, oh. Yan ang sinasabi ko sa'yo, men!
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Ako na lang nga magliling, pero sa tingin ko, tanga talaga yung ling, eh. Putang ina. Ay, hindi. Yung kantayo, pre. Yung kay Nolan, pre.
Tumesting ka! Tumesting ka lang!
Sino na nga yun? Nolan ba yun? Ah, tama, Nolan, Nolan, pre.
Bobo ka ba?
Naligo ka na, pre. Gamit ka Martis, pre. Mas malakas si Martis ngayon, pre. Siyempre, mas malakas si Martis ngayon kasi Martis ngayon, eh.
Mindset ba? Mindset?
Tuesday ngayon, oh. Martis. Alam mong Martis ngayon. Alangan, siyempre, mas malakas si Martis ngayon kasi Martis.
Di ba? Bobobo niyo.
Pogi mo pala sa personal, pre. Sa personal lang ba?
Tatamahan kita.
Tangina, nagkukor naman sila lahat, oh. Gusto nyo core tayo lahat, ha? Gusto nyo? Gusto nyo talaga, eh, ha?
Ayoko eh!
Uy, sakto si Mia. Diyan pala si Mia, eh. Crush kasi yan ni Nolan, eh. Kaya pwede tayo doon sa taas.
Sana all.
Oh, 71% yung win rate ko, oh. Ibig sabihin, masyado akong malakas.
Sinungaling ka!
Kapatid ko pala si Gusion, eh. Di ba magkapatid to, si Nolan at saka Gusion?
Bahala ka sa buhay mo.
O, sasamahan natin ang ating kapatid. Ay, hindi. Tank tayo dito, pre. Tank. Alam niyo naman siguro, di ba? Pag ako nag-tank, alam niyo na yun. Masyado akong malakas.
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Kamukha mo daw si Diwata, pre. Putang ina mo.
Sorry, sorry.
Jokes, mainit ulo ko ngayon. Ayusin mo na. Wala akong paki sa'yo. Buwisit ka.
Huwag ka nang magalit.
Halika, halika kapatid. Magsama tayo. Ako'y magkakan sa'yo at tutulungan kita kahit hanggang saan ang gusto mo.
I love you.
I love you too. Charot.
Ito yung mobility, di ba? Mobility. I gonna do what you do. That's yours. Good job, brothers.
Type mo ko, no?
Magkapatid kasi to sila eh. Brother kanto sila eh. Pero nagchuchupahan sila dalawa.
Bastos ka!
Hindi, talagang magkanto sila. Kan sila eh. Best friend to sila.
Talaga, Charmin?
Sa lahat ng bakbakan, nagtutulungan to silang dalawa. Si Kan, si Gusion at saka si Nolan. Oh, ngayon lang kayo makakita, no? Na ganito sila kahit saan nalabanan. Sama-sama talaga yan sila. Whatever it takes, di ba? Whatever it takes.
I just explaining first.
Whatever it takes. It takes whatever.
Nakadrugs ka ba?
Tingnan nyo ha kung paano namin papatayin yung Balmond ha. Ito, tingnan nyo ha, tingnan nyo ha. Tingnan nyo mabuti ha. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo ha. Tingnan nyo ha. Di ba? Ganun lang. Nice one.
I love you.
Ang galing! Oh, ang galing oh. Oh, kita mo yan? Kita mo yan? Kita mo yan?
Yan. O, di ba? Ang galing. Ang galing. O, di ba? Ang galing. Takbo, takbo mga supot, takbo! Takbo, kapatid! Sana yung kapatid ko? Tumakbo ka na, kapatid!
Daddy, chill.
Kapatid! Tumakbo ka na, kapatid! Tumakbo ka na! Tumakbo ka. Sige, kapatid, kapatid, kapatid! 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 Pakitan mo! Ah!
Ang galing! Ang galing!
Po, ganyan na magka... <laughs> Si Silong! <laughs> Tarantay, no?
Bobo ang puta.
Brother in love team. Dito tayo, brother eh. Direct, dito tayo. Ah, brother, brother, dito tayo. Ayan na. Ayan o, tingnan mo. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Yan pa, brother, brother, brother. Patay yan, brother. Patay yan, brother. Wala yan, brother. Sup, sup, ilok. Ah, di ba?
Wow naman!
Tara, let's go, let's go. Saan ka na? Saan ka na? Halika, ayan o, ayan o. Ayan o, ayan o. Oh, oh, di ba, monster kill?
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ako bahala sa'yo dito. Ako magtingin dito sa mga kano. Ganyan dapat. Oh, nandito ah. Ayan oh. Oh, nandito sila oh. Oh, andito. Oh, andito, andito, andito. Andito, andito, andito. Andito, andito. Andito, andito. Takbo, saan ka na, brother?
Hindi ko na alam. Hindi ko na alam.
Sama-sama tayo. Huwag ka nang pumasok, huwag ka nang pumasok, huwag ka nang pumasok.
Ano paki ko?
Oh my God, so many guys.
Ano ka nasisira, ulo?
O tara, tara, tak, tak daw, tak daw. Eh, pasok, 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 pasok. Ayan pa, pre, oh. Yan ang sinasabi ko sa'yo, men.
Pabigat ka! Pabuhat ka!
Ang lakas natin, boy! Tara, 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 sama tayo, sama tayo. Oh, oy, huwag mo pasukin, huwag! Sabi sa'yo, eh, masisira. Pisting yawa, oh, wala na.
Wala na, finish na.
Na ano ka na ngayon dyan? Halika dito! Halika!
Bobo ang puta.
Ay, yan ang sinasabi ko sa'yo eh. Ang kulit mo eh. Pumapasok ka kasi nawala sa utak.
Di ba? Bobobo niyo.
Tara na. O yan o, staso, staso. Halika, halika. Ayan o. Pagkakataon ko na to, bumbahan ko to.
Ba't ako matatakot?
Bumbahan ko to, pre. Ayan na, nandito sila oh. Ayan o. Diba? Ano? Andito na sila! Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Tumakbo ka na! My God, na namatay naman si brother!
Ay, tanga mo!
Last na yun daw, last na yun. Are you sure? Are you sure? Are you sure for your last, man?
I don't know if this is true or false.
Oh, sige, last na yun. <laughs> Last na yun. Last na yun. <laughs> Last na yun. Go, Mia. Go, Mia. Ay! Ay! Oh, tangina, pinagtutusok yung itlog nila.
Bastos ka!
Lord tayo, Lord tayo, Lord, Lord, Lord.
Oy, oy, gago, mala. <laughs> Tunaw si pare, oh. Malapit ka pa namatay, pre, ah.
Sorry.
<laughs> Ako magbabantay dito sa Lord. Ah. Baka nandito si Silong. Ayan na sila, pre! Pre, nandito na sila lahat, pre! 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 Back!
Lumaba ka!
Pre, suminir! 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 Yan, oh! At tangina, naubos kasama ko. Back, back! Gumiya, gumiya! <laughs> Nice one! Galing! Ang galing, galing! Gimiya! Gimiya! Busi Mia! Ang galing! Ang galing! <laughs>
Pabuhat ka!
Isa din kasi tong kwento, mga pre. Alam nyo, si Mia at saka si dati, si Nolan. Si Nolan at si Mia magjowa.
Sana all.
Ngayon, inagaw ni Gusion si Mia.
Hindi, wow.
Tapos ngayon, ang nangyari, nung naagaw ni Gusion si Mia mula kay Nolan, si Nolan nagpatuli. Kasi ang dahilan kung bakit si Mia ayaw na kay Nolan kasi supot si Nolan.
Di totoo yan.
Dahil doon nabasa ni Kan, nabasa ni Kan.
Tinatawag ko ako.
Diba? Nung nabasa ni Nolan, siyempre, nung nabasa niya yon, takbo tayo.
Bobo ang puta.
<laughs> Takbo ba, brothers? Takbo! Takbo! Huwag ka nang pumasok! Huwag ka nang pumasok! Huwag ka nang papasok! Ako bahala sa'yo!
Uy, uy, sana all!
Isisipti kita! Isisipti kita! Huwag ka nang pumasok, boy! O, di ba? Ang galing natin! O, di ba? Ang galing namin! Grabe, pre! Pinagtutulungan namin, pre! Di ba? <laughs> Ang galing natin, boy! Pero simula noon, ninalaman ni Nolan at saka ni Gusion na mabaho puwit ni Mia.
Hoy, bad yun ha?
Naghiwalay sila at hindi na nila minahal si Mia.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
So ngayon si Gusion at si Nolan ay nagbalik na sa isa't isa at sila ay boy best friend na dahil sila ay magkapatid.
Tatamahan kita.
Magkapatid sila sa tunay na pag-ibig. Ngayon, nung pumasok si Kan, oh, di ba? Takot sila sa akin, oh. Oh, di ba? Oh, ayan, oh. Takbo, oh, takbo, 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 takbo. Takbo, takbo, takbo.
Ay, ala! Paano ako namatay doon?
Bobo ka ba?
Patayin natin yung kamukha mo, pre, oh. Yung kamukha mo, pre, oh. Nandito, pre, oh. Patayin ko nga to. Yung kamukha mo, pre. Patay na to, pre. Ano pang hinihintay mo, pre? Siyempre, mamamatay to, pre. Ano pang hinihintay nito, pre? Siyempre. Anong hinihintay mo, pre, ha? Kaya mo kami, pre? Takbo na, brothers! Patay si brothers. Takbo na, brothers! Takbo na! Ako na bahala dito! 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 Oh my God, he's dead. Oh, sinadya namin yun para makapag-lord, di ba?
Mindset ba? Mindset?
Hindi namin yun ginawa. Hindi kami makakapag-lord din, oh.
Ang galing! Ang galing!
Patay si brother! Nice one! Nice one! Ayun na yun, tara, tara, tara. Halika, putang ina mo, takutins ka pala eh, ha?
Ano? Palag! Ano?
Takutins ka pala eh, takutins ka pala eh. Tapang-tapang mo, ha, puro tusok ka eh, ha?
Huwag ka na magalit. Oh, oo.
Yun na yung Lord namin, oh. Ayun yung pamagdip, oh. Putang ina, yung Lord namin, oh. Gusto na matapos yung laro, eh. Putang ina, nakakapagod kayo, ha. Tapusin ko na to. <laughs> Sabi ng Lord, ingay-ingay mo, Choox, tapusin ko na to, sabi niya.